Mark Magnifico Magsayo Main Event sa Thrilla in Manila, kakalabanin sa Charly Suarez. So alam na nga po ng karamihan na inannounce na po ni Manny Pacquiao ang tatlong world title fight na lalaban dito sa Pilipinas sa ikalimampung anibersaryo ng Thrilla in Manila. Binanggit po ni Pacquiao na ang mga lalahok sa boxing event ay sina former world champion Mark Magsayo, W B C Minimum World Champion Melvin Jerusalem at I B F Minimum World Champion Pedro Taduran. Sinabi din ni Magsayo sa kanyang Facebook page na sa Oktubre dalawampu't siyam umano ang laban niya. At sa post ni Magsayo, pinost niya ang Thrilla in the blank. So walang duda na mapapalaban talaga si Magsayo sa Thrilla in Manila. Napag-alaman nga po natin na si Mark Magsayo pala ang main event sa anniversary ng Thrilla in Manila. May nagtanong po kasi kay Magsayo kung undercard daw ba sa laban na yan. Sagot ni Magsayo, siya daw ang main event. So palaisipan naman kung sino talaga ang makakalaban ni Magsayo. At dahil siya yung main event, mukhang world title talaga ang laban ni Magsayo. So bagamat nga po ang current W B C Super Featherweight World Champion O'Shaquie Foster, ang pinakamalaki ang potensyal na sunod na makakalaban ng ating pambato na si Magsayo. Nang dahil siya na ang ginawang W B C number one contender sa Super Featherweight World Rankings, ay hindi po natin maikakaila na may posibilidad pa din na mag-cross ang landas ni Magsayo at ng isa pa natin pambato at kapwa niya world title contender na si Charly Suarez. Ito po ay dahil kasalukuyang number one super featherweight contender si Suarez sa W B O World Rankings, habang si Magsayo naman ay number three. Kaya hindi po talaga malabo na magtuwos sila balang araw. Bukod diyan ay kung sakaling pareho silang maging world champion, kung saan maging W B C Super Featherweight World Champion si Magsayo at W B O World Champion naman si Charly Suarez, ay hindi din po malabo na ito ang magbibigay daan upang magtuwos sila para sa isang bigating unification fight. Kapag nangyari po yan, ay ito po ang magsisilbing kauna-unahang unification fight sa pagitan ng dalawang Pinoy World Champion sa buong kasaysayan ng boxing.